So hello guys, kanina may nakita ako na aso kasi sinagasaan ng motor. Ito yung nakita ko. Pagkakita ko guys, tinakbo siya ng isang uh, dog din. So yan, nahimatay yung dog. So tingnan niyo guys, kasi uh, na, nagtaka ako kung bakit siya kinagat-kagat. Yan pala ay tinulungan niya na mabuhay yung aso. So tingnan yung mabuti guys, kasi binidyo ko to kanina, takot akong lumapit kasi baka ano. So tingnan nyo guys, mabuhay yung aso. Patay na yung aso niya guys, pero binuhay siya ng isang aso din. Kinagat-kagat lang siya guys. So ito yung nangyari sa aso, binidyo ko, pero hindi ako na lumapit kasi bago lang ito nangyari. So ito guys, nakita ko lang to sa daan kasi nasagasaan po ng motor. So tingnan yung mabuti guys, yung aso, ah, kalaunan mabubuhay siya. Tingnan, di ba? O di ba? Kinagat siya guys. So yan, nabuhay siya guys. Kinagat siya. Patay na yung aso, nasagasaan siya ng motor. So tingnan nyo guys, nabuhay siya. So yan, nakikita natin kasi yung aso pala ay parang may utak yan. So tumutulong sila sa kapwa aso. Ayan, nabuhay siya guys yung aso. Tingnan nyo. Patay na yun kanina pa. Ayan. Wala na yung buhay. Pero ngayon, inano siya. Ganyan na yung aso guys. So, nabuhay siya guys. Binuhay siya ng kanyang kasamang aso din. So, takot ako baka mangagat ba pag lumapit tayo. So, yan. Nakikita ko. Nabuhay siya guys. Tingnan nyo. Yan. So, tingnan ko talaga siya guys, yung aso. Tapos yung aso, ah, ano siya, may ano na siya, may, may breathing na siya. Guminhawa na yung aso. So, tiningnan lang siya ng isang aso. Kasi nabuhay na yung aso. Kanina wala na yung buhay.